Yo, grabe guys, ang karong hapuna guys, kusog, grabe kusuga kaayo hangin ron. Ah. Ang kalit ra man siya ganina. Dining tag-om, wa man ni ganina. Grabe kusuga. So mugawas ta diri. Oh my God, grabe kusuga kay hangin. Diba? So dara. Makita ninyo guys, grabe kusuga kay hangin ron. Kusog kay hangin ron ganina, wa pa jud ni ganina gyud. As in ganina murag linaw pa gyud to. Nya karon anang grabe kusuga na. Grabe. Tingago ko abi abi na kog kuan kanang nay something nga buhawi. Nakakusuga kaayo. Diba? So makita ninyo ang kuan guys na kanang nay murag kahoy nga gamay ba. Nay taas kay nga kuan. Something like nga murag ka kuan daghang dahon na ang mga lubi. Diba? So makita gyud ninyo guys, grabe mura mo siya kalit ra man siya. Oh, kusuga pa na ano. Woo! Nice kaayo bay. Grabeng kusog hangin. So magamping kita tanan pirmi labi nagpauli kay lisod kayo kuan. Tanan na yung mga motor ron. Grabe kay kusog kay hangin. Grabe dagko. Ah. Grabe kaayo. La. Woo! Ah, nice kaayo. Na, ang baliti ng gawas gyud guys. Grabe ka na pick up view eh. Palit-palit ka na ay. Woo! Oh. Kusog kay hangin gyud, di ba? Na. Kato. Grabe oh. Grabe kusog kay hangin oh, nagpalit-palit siya. Woo! Grabe oh, nakita gyud na guys. Oh, ning kusog siya sa moto. Ah. So, mao ra to, maayong hapon guys. So, amping ta kita pirmi. Oh my God, nakuha na. Okay, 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 mao ra to, mao ra to.